Sa Belgorod, Russian Federation, naghahanda silang lumikas agad ang mga tao. At ang mga mananakop na Ruso na kasalukuyang umaatake sa rehiyon ng Kharkiv ay naputol mula sa kanilang pangunahing puwersa na nasa teritoryo ng Russia. At lahat ng ito ay nangyari matapos salakayin ng Ukraine ang isa sa mga dam ng reservoir sa rehiyon ng Belgorod. At ngayon, napaka-kritikal ng sitwasyon doon. Partikular, kinumpirma ni Gobernador Gladkov ng rehiyon ng Belgorod ang pagkasira ng dam ng Belgorod Reservoir sa Ilog Seversky Donets dahil sa pag-atake ng misil ng Ukraine at naghayag ng banta ng pagbaha sa mga kalapit na pamayanan. Kaya nananawagan siya sa mga residente ng Belgorod na agarang lumikas, umalis mula sa mga rehiyong ito. Nauunawaan na ito ay lugar ng labanan at hindi dapat asahan na magiging tahimik doon. Bukod pa rito, totoo nga, iniulat na pinasabog ng Ukraine gamit ang mga misil ang dam ng Belgorod Reservoir at inatake ang substation ng kuryente malapit sa Volgograd. At dagdag pa rito, inatake ng mga drone ng Sandatahang Lakas ng Ukraine ang isang saradong lungsod sa Tver region kung saan matatagpuan ang isang napakahalaga, mahalagang pabrika ng militar. At hindi lang iyon, isa rin ito sa mga malaking target na tatalakayin natin sa episode na ito. Ang pangunahing mensahe ng episode na ito ay tungkol sa panic sa Belgorod region. Ang mga mananakop na nasa Volchansk, Kharkiv region ay nagpapanik din dahil naputol sila mula sa pangunahing puwersa. At alam mo, hindi naging maganda ang sitwasyon para sa mga Ruso sa rehiyong ito. Dumating na talaga ang digmaan mismo sa kanilang mga tahanan. Ako si Alexi Pechii. Oktubre 26 ngayon. Pag-usapan natin ang napakadetalyadong paksang ito. Pero bago natin simulan ang episode na ito, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel na ito, mag-like at mag-iwan ng kahit anong komento sa episode na ito. Mag-subscribe rin kayo sa Telegram channel kong Pechii News. Ang link nito ay nasa description ng video na ito. Doon kami nagpo-post ng mga balita agad-agad kapag may bagong impormasyon. At kung gusto ninyong suportahan ang trabaho ng YouTube channel na ito, maaari ninyong gawin iyon sa pamamagitan ng kahit anong donasyon. Ipadala lang. Ang link ay nasa description ng video na ito at nakasulat doon na suportahan ang channel ni Alexi Pechii. Pumili ng format na komportable sa inyo tulad ng donasyon, sponsorship o bayad na subscription. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta ninyo hanggang sa muli nating pagkikita. Mga subtitle. Mga subtitle ni BC Potapo Adidi Dantani Pun Nile Tuodimana Dematidad Shidori Lindarish Po o Magsa. Mga subtitle ni Dima Torso.
Susunod, isasalin ko ang kanyang sinabi. Dahil sa pag-atake ng sandatahang lakas ng Ukraine, nasira ang dam ng Belgorod Reservoir. Nauunawaan naming maaaring muling subukan ng kalaban na sirain ang dam. Kung mangyari ito, magkakaroon ng banta ng pagbaha sa lambak ng ilog mula sa bahagi ng Kharkiv Oblast at ilang mga kalye sa ating mga lugar kung saan may nakatira ring ilang mga residente. Maaaring lumikas papuntang Belgorod at pansamantalang manirahan sa mga itinakdang lugar sa lungsod ang mga residente malapit sa Belgorod Sea na may 76 na milyong kubikong metro. Ayon kay Gladky, nagsimula nang lumapit ang mga autoridad sa mga taong nanganganib na mabaha at walang ibang opsyon para sa pansamantalang tirahan gamit ang ganitong alok. Tinutukoy dito ang mga baryo ng Bezlyudovka, Novaya Tavolzhanka at Shebekina. Mga kaibigan, tiyak narinig nyo na ang tatlong pangalang ito sa ulat militar dahil dito naroon ang mga Ruso. Nagmumula ito papuntang Kharkiv Oblast. Ngayon, ang ating mga eksperto sa militar at mga sundalong Ukrainian. Sinasabi ng mga eksperto na dahil sa pagbaha sa mga lugar na ito, ganun din ang mga mananakop na nakapasok na sa Kharkiv Oblast. Napuputol sila mula sa pangunahing puwersa na nasa Russia. At dahil dito, ito ang magandang pagkakataon para mapaalis sila mula sa ating teritoryo. Ayon sa ulat, ang pag-atake sa dam ng imbakan ng tubig gamit ang tatlong guided multiple launch rocket system na mga raketa mula sa High Mobility Artillery Rocket System ay isinagawa ng Ukraine noong gabi ng Oktubre 24. Ayon sa paunang impormasyon, ilang gusali na may teknikal na kagamitan, mga mekanismo ng pag-angat ng isa sa mga floodgate, at ang tuktok ng dam ay nasira dahil sa pag-atake. May shrapnel na sugat ang isang empleyado ng Rosgvardia at isang sibilyan. Nakakatuwa rin dito ang sinasabi ng mga Z Channel at Z na war correspondents na mga taga-suporta. Ipinagpalagay nila na sa S. Nagdesisyon silang suriin ang dam para sirain ito at bahain ang mga kalapit na baryo at kalsada upang maputol ang supply ng sandatahang lakas ng Federasyong Ruso malapit sa hangganan. Dito, gumana ang lohika ng paghahanap. At tungkol naman sa pag-atake, ibig sabihin, mga Ruso, karamihan, karamihan talaga. Ayon sa mga ulat, umatake ang mga puwersang Ukrainian noong Biyernes sa dam ng Belgorod Reservoir malapit sa bayang hangganan ng Grafovka. Ngayon, sa internet, talagang lumalabas na ang mga larawan at video na tumutulo na ang dam, bumaba na ang level ng tubig doon, at ang reservoir ay ganito na. Dahil sa pag-atake, ilang gusali na may kagamitan ang nasira At bukod pa roon, mismong tuktok ng dam ang naapektuhan. Susunod, ibabahagi ko ang nakakagulat at nakakataba ng pusong balita. Lumalawak ang saklaw ng pag-atake ng sandatahang lakas ng Ukraine sa teritoryo ng Rusya. Inatake ng drone ng Ukraine noong Oktubre 24 ang saradong administratibong lugar na Ozyorny Nad sa Tver Oblast, 180 kilometro mula sa Tver. Inanunsyo ni Gobernador Igor Rudenya na sa pagdepensa laban sa pag-atake, bahagyang nasira ng mga debris ng drone ang dalawang apartment building. Doon, bla bla bla. Sabi niya tinamaan ang mga tirahan. Pero ano ang mahalaga? Ayon sa impormasyon sa website ng Ozyorny, sa lungsod nakabase ang ikapito Guwardiyang Reshetskaya Red Banner Missile Division, nakabilang sa ika-27 Guwardiyang Missile Army ng Strategic Missile Forces ng Russian Federation. Napaka-importanteng target ito. Ayon sa website, sinasabi na, quote, sa kasalukuyan, ang division ay mayroong mobile ground-based missile complex na Topol na may intercontinental ballistic missiles. Bukod pa rito, sa saradong, talagang saradong lungsod na ito na may populasyon na 10,000 katao, naroon ang isang kumpanya ng espesyal na kagamitan na gumagawa ng mga produkto para sa pambansang depensa. Ayon sa datos, ang kumpanya ay gumagawa, nag-aayos, at nagme-maintain ng kagamitang militar para sa Ministry of Defense ng Russia at ibang ahensya ng seguridad. Ang pabrika ay gumagawa at nagme-maintain ng kagamitan sa pagre-refuel, thermostat systems, at auxiliary equipment para sa missile units, airspace defense troops, at Roscosmos. Binigyang diin ni Gobernador Rudenya na kinuha ng pamahalaan ng rehiyon ang kontrol sa pag-alis ng mga epekto ng napigilang pag-atake. Ngayong umaga, nagsagawa ng house-to-house inspection ang mga opisyal ng administrasyon at sinimulan ang pagpapalit ng mga bintana sa naapektuhang mga bahay. Iniulat ng kagawaran ng Tanggulang Pambansa ng Rusya ang pagkasira ng apat na drone sa Tver region noong Biyernes ng gabi at umaga. Bakit mahalaga ang impormasyong ito? Dahil, gaya ng nabanggit, ang lungsod na iyon ay isang saradong military na bayan. Sa Tver region, may populasyon na 10,000 katao, karamihan dito, gaya ng inyong naintindihan, ay mga pamilya ng mga sundalo. At doon matatagpuan ang lokasyon ng mga rocket forces na may estratehikong layunin at isang launchpad ng intercontinental ballistic missiles. Kirpichnogo Aloha. Magiging Nednesk. Sinabi na yung katawan na Ito. Pero si Gary ito. Isa itong teroristang pag-atake. Ano ba? Aatakihin niyo ang aming dam. Pinaalala ko lang kung paano nyo pinasabog ang Kakhovskaya Hydroelectric Station at kung gaano karaming mga teritoryo namin ang nalubog at kung ilang, sa kasamaang palad, mga sibilyan ang namatay noon. Dito, kailangan nating pigilan ang inyong mga mananakop na pumapasok sa Kharkiv na rehiyon. At sa ganitong paraan, maaari silang maputol mula sa kanilang pangunahing supply. Hanggang dito muna. Ibahagi ang inyong opinyon at damdamin sa comments ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyon lang po. Ingat kayo. Paalam sa lahat. Dito ako maglalagay ng tutuldok. Ibahagi nyo ang inyong mga opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at mag-like. Ingat at paalam sa lahat.